So ngayon, may nakita tayo dito, nagsushoot kami ng music video namin ng clothing. May nakita kami na daanan namin na nanghihingi ng pangkabili ng pagkain niya.
Ah.
So, kuya, ano pangalan mo?
Jimboy.
Jimboy?
Ah.
Taga saan ka?
Guadalupe.
Guadalupe?
Tulay. Ah.
Tulay? Ah, Guadalupe Tulay ka pa. Ba't ka napunta dito?
Wala. Para hingi ako pangkain.
May mga magulang ka pa?
Apo. Tatay magulang.
Ah, tatay magulang mo.
Ah. Sa bahay.
Oo. Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
So
May namatay namin yung isa. Isa namatay sa amin.
anong trabaho ng ano mo, ng tatay mo?
Driver ano, jeep.
Driver ng jeep?
Ah.
Nanay mo?
Kantin.
Kantin?
Ah.
Ayan mga tropa, nakita namin siya dito, nanghingi sa amin ng pangkain kaya sabi ko wait lang, tayo mo tapos na yung video namin. Kaya ayun, tapos na, eh, nilapitan ko siya. Ilan taon ka na?
27.
27. Kaya naisipan mong pumunta dito para manghingi ng pangkain. Dito ka talaga lagi naglalagay.
Apo, sir.
Sige, bibigyan kita ng pambili mo pagkain ha.
Apo.
Ibili mo ng pagkain to ha.
Apo, sir.
Oh, kasi pinagkakasya lang namin yung budget namin kasi nagba-vlog din kami.
Ah.
Kumbaga, nag-shoot muna kami ng music video sa clothing. Kaya bibigyan kita ng pangkain mo. Ito, pambili mo ng pagkain yan ha. Bili mo ng pagkain yan ha.
Salamat. Apo, sir.
Oo. Hindi ka ba nagbibisyo?
Hindi po.
Oh, huwag ka magbibisyo ha. Nag-aaral ka pa?
Apo, sir. Ah.
Ilan taon ka na ba?
27.
Hindi ka na nag-aaral.
Hindi na.
Hindi na, oo.
Tigilan ko na.
Basta tropa, pangkain mo yan ha.
Salamat. Salamat po, idol. Thank you.
Sige tol, ingat ka ha.
Ingat.
Ingat, sige, sige, sige.
Salamat.
Ayan na siya, lumayo na. Sana ibili niya ng pagkain, pero mukha naman mabait eh. Na tol, no?